Magandang hapon, amigo, amiga. Eto, ako, dito ako sa aking may munting farm. Eto, oh, nag-cloud. Umuulan ngayon. Magandang hapon sa lahat. Eto, hindi na makita ang ano, dahil sa sobrang usok. Umuulan ngayon na hapon dito sa aking may bamboo house. Umuulan na hapon. Umuulan na hapon. Amigo, amiga. Ito yung mais ko dito sa may bamboo house. Nag-ano ako ng mais. Naglubo ako. Ito. Yan. Yung mais ko, ibibenta ko bukas pag matuyo na yan. Yan. Wala na. Parang tuloy-tuloy ang ulan ng hapon. Bye-bye!